Hello mga idol, ngayon lang ako nakakita ng puso. Puso na ang haba ng tangkay oh. Tingnan ninyo, ayan oh. Siguro mga dalawang dipa yan oh. Dalawang dipa. Dalawang dipa siguro ang haba ng tangkay niya no, yan oh. Hanggang doon ang tangkay oh, ayan oh, ayan yung bunga niya oh. Ito naman yung puso niya. Ang haba. Oh. Sana ganyan ang puso ng tao, mahaba. Mahaba ang pasensya, mahaba ang pagmamahal. Ayan oh. Ang haba ng tangkay niya oh. Mga dalawang dipa siguro yan oh. Ayan oh. Oh, ayan. Ito, yung tinatawag na saging na pakol. Pakol sa amin to dito sa Bicol. Pakol. Marami itong buto. Pero nakakain din to. Ayan oh. Buto. Maraming buto na saging. Pakol. Pakol ang tawag dito sa Bicol niyan. Pakol. Ayan oh. Ayan. Ayan yung natural niyang ano. Ayan oh. Maiksi lang. Ayan yung bunga niya. Oh. Maiksi lang yung puso. Pero ito, ayan oh, tingnan mo ang haba oh. Oh.